Ganito ang nangyari sa isang babae na nabiktima ng riding in tandem.
Habang nilalakad yung dalawang babae, may isang motor na dumating, may dalawang sakay ulit, na kinuha yung bag niya ang galing sa likod. Hindi siguro na agad na-release ng babae yung bag. Nakaladkad pa siya, tapos tumama yung ulo niya sa sahig.
Matalino man daw ang matching na paglalalangan din. Meron din mga biktimang nananatiling alisto at hindi nagpapalamang sa mga kawatang ito.
Na isang gabi, dito sa Poblacion din, sa may General Luna Street, isang motor kita sa camera dumaan, dalawa ulit na nakasakay, siguro naghahanap ng bibiktimahin.
Tuloy lang ang mga riding in tandem sa kanilang operasyon. Pero kung akala nila makaka-jackpot sila, aba, nagkakamali sila.
In afternoon, nung pagkahablot ng bag, nagkamali siguro ng hablot, bumagsak. Nanlaban ngayon yung babae. Hinataw sila ng payong. So yun, nagkaroon ng scaffold, hindi wala naman nangyari. Hindi nakuha yung bag. First time ko nakakita na isang babae na lumaban, napakita na kaya niyang depensahan yung sarili niya.
Ang matapang na babae sa video nakilala ng Alisto. Siya si Arlene Cañares, staff sa isang bakery. Dahil walang nakuhang mahalagang bagay sa eco bag, naisip ni Arlene na baka kunin sa kanya ang kanyang body bag. Dito na raw siya kinabahan. Pero sa kabila ng kaba, mas nangibabaw ang lakas ng loob at pagiging alisto niya.
Kinuha ko yung payong ko, pinagpapalo ko siya habang nag-aano siya dun, nag-aalongkas siya dun sa eco bag na nagkalat. Pinagpapalo ko siya, tapos sumisigaw ako na, "Saklolo, tulong, tulong." Siguro nataranta sila, parang kasi makakaagaw ako ng atensyon kasi malapit lang ako dun sa may mga sa guard ng school. Kaya ang ginawa nila, umalis na kagad sila.
Dahil sa karanasan, doble ingat na ngayon si Arlene.
Mas lalo akong naging alisto ngayon sa kapaligiran. Tinitignan ko na yung mga nakakasalubong ko, yung mga nasa likod ko, at saka mas lalong nag-iingat na ako sa mga importanteng bagay na nasa akin.
Kung nais yung maging alisto tulad niya, makinig sa mga tips na pwedeng makapagligtas sa inyo sa oras ng peligro. Sumangguni ang alisto kay SPO2 Oscar Angeles, isa sa mga hinirang ng Metrobank Foundation bilang outstanding policeman. Pinanood namin sa kanya ang mga insidente ng pambibiktima ng mga riding in tandem at ito ang kanyang naging obserbasyon.
Ang riding in tandem, kung mapapansin mo, parang naghahanap sila eh, nag-i-scout sila kung sino yung mga posibleng biktima. Ngayon, nasa lubong nila yung tao na may alahas, na may kwintas, ano, hinablot nila, binalikan nila, hinablot.
Para hindi maging biktima ng mga riding in tandem, narito ang payo ng eksperto.
Doon sa mga naglalakad, unang-una nga, gaya ng sinabi ko, huwag tayong magsusuot ng mga alahas.
Yung mga mamahaling alahas, gaya ng singsing, kwintas, o kung ano paman. O kaya yung mga gadget na makikita mo, maraming mga kabataan, miski sa karsada, panay text, yung mga cellphone. Yan yung mga hinihintay na pagkakataon ng mga riding in tandem. At kung maaari, huwag kang maglalakad ng mag-isa. At least, doon ka sa maraming tao.
At kung sakaling malagay sa ganoong sitwasyon, mas makabubuti pa rin daw na huwag lumaban, lalo pat walang sapat na kasanayan sa self-defense ang biktima.
Eh, pagka ganong may nakatutok na sa'yo at nanganganib yung buhay mo, hayaan mo na, ibigay mo na. Ngayon, tandaan mo na lang yung pagkakakilanlan ng tao.
Wika nga, two heads are better than one. Pero ang mga riding in tandem, kayang-kayang labanan kung magiging alisto. Sapat na kaalaman at iba yung pag-iingat ang kailangan para hindi ka maisahan.